Magandang araw mga kabiyahe. May magandang balita para sa mga S S S members at S S S pensioners. Dahil isang bagong panukalang batas ang nais magdagdag ng one thousand sa inyong buwanang pensyon. At ang nagpanukala nito ay hindi basta-basta dahil dating opisyal ng G S I S at S S S mismo. Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Si Honorable Representative Rolando L. Macasaet ng S S S G S I S Pensionado Party List ay naghain ng House Bill number fifteen oh six na naglalayong dagdagan ng one thousand pesos ang buwanang pensyon ng mga retiradong miyembro ng S S S. At hindi po ito basta-basta dahil si Representative Macasaet ay may malawak na karanasan sa Social Security sector. Siya lang naman ang dating G S I S President and General Manager mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Siya din ang dating S S S President at C E O mula January twenty twenty-three hanggang October twenty twenty-four. Siya rin ang naging Vice Chairperson ng Social Security Commission. Kaya alam na alam niya ang pangangailangan ng ating mga pensyonado. Ang kanyang panukala na House Bill number fifteen oh six ay opisyal na pinamagatang Mandating a one thousand peso Increase in the S S S Monthly Pension, amending Section twelve of the Republic Act number eleven nineteen nine or the Social Security Act of twenty eighteen. Kung maisa sa batas ito, ito ang magiging bagong benepisyo. Sa kasalukuyan na minimum pension or pinakamababang pensyon ay two thousand two hundred para sa may mga ten years credited service at pinakamababa or minimum pension naman na three thousand four hundred para sa may twenty years credited service at dagdag na one thousand pesos sa kasalukuyang computation batay sa average monthly salary credit. Sakop ng panukalang batas ang lahat ng aktibong S S S pensioners sa oras ng pagkabisa nito, pati na rin ang mga bagong magre-retire. Sa kanyang explanatory note, sinabi ni Representative Macasaet, habang mahalaga ang sustainability ng S S S, hindi ito dapat isakripisyo ang pagiging maaasahan ng pensyon. Malaking bagay ang dagdag na one thousand kada buwan, lalo na sa panahon ngayon na patuloy ang pagtaas ng bilihin at dahil ang panukala ay mula mismo sa dating pinuno ng G S I S at S S S, alam natin na ito ay pinag-aaralan at may puso para sa pensyonado.
Ano ang masasabi ninyo tungkol dito, mga kabiyahe? Sang-ayon ba kayo sa one thousand increase na pensyon? I-comment lamang sa bandang ibaba at maki- makiugnay sa diskusyon. Para sa iba pang update patungkol sa batas para sa mga senior citizens, mag-like, share and subscribe sa Biyahe ni Keen. Maraming salamat po sa panonood. Dito sa Biyahe ni Keen, kaalaman ang ating biyahe.